Oo, ikaw da oh, vlog. Oh, welcome sa vlog ni Gracia. Nga nagadrama sa <laughs> Hello guys.
Hindi ko! Hindi ko!
Welcome sa vlog ni Gracia. Oh, oh nagadrama si Gracia oh, na. Well,
Mama!
welcome to Gracia Drama Channel. <laughs> Ano na? Oh, sige na, oh, yati dasig.
Hindi ko! Ay, yata da, ang yaya sa Francine.
Yaya yaya mo karon na. Ikaw bro ni Ate Jilin Yaya. Gusto mo?
Hindi.
Oh, ti man.
Di na sila sa Francine. Paano kay bata pa ako? Siya ako. Hindi, hindi pa na sabi ya bala dalaga.
Ti ikaw dalaga ka na. Oh. Mm, te, inom tubig, inom tubig.
Manog dalaga.
Oh, wow, drink water.
Manog dalaga pa lang ako si ate ya dalaga na ya. Hindi man na siya dalaga.
Kay uwi kay mag magulang mo si ate mo, nagdibo na gani si ate. Ikaw gani nag ano, nag-muse. Nagano ka gani pagdibo ni ate, nag-TikTok.
Pero ako nagdibuman.
Mm, ti nagdibo ka man din kay ni nagdibo. Sa din gani.
Dapat ito ko sa dibuhan na ni ate.
Din kaya nagdibo ya gani biya sa Dikrib din no.
Mm-mm.
Dikrib nami nami tapos nag-swimming kaya si ate wala gani ka swimming.
Ang tinamad.
Te, may may swimming tuya imo di buya.
Oo, four. Four. Four.
Kay ate ya wala no, bino.
Oo, four. Ha, ha, four ang dibo.
<laughs> For
Wala man lechon dibo mo, may lechon dibo kuya.
Ha, ha, may lechon man sa dibo, kuya.
may litson to, binom.
Oo, may lechon. Ikaw ya, siguro, ma'am, may manok.
Litson manok.
May manok.
Lechon man.
Wal, ako na damo-damo.
Mm.
To yan, doble.
Ti okay lang na pareho man kamo ni ate ah.
Hindi, kuya. Sabad.
Ti vlog na daw ah, sige na.
Hindi, kuya, siya lang da yung pag-vlog.
<laughs> Sige na, welcome to Gracia Vlog Channel Drama.
Hindi!
Drama portion.
Ah!
Din ta mga to be.
Papa, hindi mo pag ano siya, di pagsapakon.
Mm.
Sabad, pero, pero may makeup, that's why ka pimples.
Mm. Ah, okay lang da bla si ate kay ga.
Deserve yun na mag-pimples.
Oh, dali uy ate, dali. Di ka karon ka.
Ako na gani.
Mm. Mm. Dasig dasig kay karon ka hindi ta ka drive si Papa.
Hindi pag kano kayo ha, kayo ha.
Deserve ni ate ko ang magpimples. Sky, deserve yan naman na. Siyempre, deserve yung magpimples forever.
Diin ta makadto be.
S M E, di, di rin na siya sa salakyan niya. Di,
Kayo ang cellphone ko mahulog.
dere, dere lang niya si magulang ko sa salakyan kaya kay katalaka kung ara sa, sa S M niya. Hmm. Kami lang yan ni Papa yung masunod sa S M.
Di kung diri lang si ate may nandar lang salakyan maguba to eh.
Ako ma-drive salakyan dal-on ko puli tapos sila ko.
Si ate lang madrive puli.
Hindi.
May lisensya na bala si ate.
Ha?
May license na si ate, ikaw wala pa.
Anong license?
Pwede na sa ka-drive car eh. Gusto mo man?
In, oo, para mas matalino ko kaysa iya.
Mm.
Pud, pirmi lang siya isa talino, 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 talina, talina. Elena, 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 abno ay na, abno ina.
Sarap lang tabla be.
Hindi, kuya!
Eh, lay- layo to si mama karon. Ayawan sa karon malakat. Ato to sa lapit sa rob mo. Te? Sa rob lang ta.
Hindi to sa lapit sa Rob, ato to sa, sa city to saya.
Te?
So, dito ta sa S M.
Palakton ta lang sa karon.
Hindi, siyempre, sugaton. Siyempre, before tayo masugat, panaugon naton si Ate Danay sa S M.
<laughs> Tapos,
Tapos, amo na pag-drive.
oh, lang tawa bla, oh, oh, mag-ate, oh, ang ate kag ang yamangod, oh, nang tawa pod sa papa nila, oh, na.
Ano?
Matuog pod sa papa nila lagaw, ya, buot sila nga duwa.
Deen.
Ato na. Kita mo.
Deen. Di ko ka... Di, wala ko kakita.
Love ya ya ate ya ya, ikaw yung uh, ikaw yung imo ya bad.
Wala ko kakita. Isip na yun mo. Supod. Sana all. Sana all ang ibilin di si ate sa salakyan. Kag before, Papa. Papa, pwede bilin naton si ate di sa salakyan.
Di ikaw be pwede mambal be si ate bilin ibilin ka sa salakyan.
Di ko yung magpasugot eh.
O, di man hindi ka gani magsugot si ate pa.
Oo, dapat man isa gid.
Hmm.
Dapat gid man isa. Mas mayo pa, guys, no?
Take.
Guys, no? No? Nami, no? Nami, no? Ang inaisip ko, guys, no? No? Ibilin di si ate sa salakyan. Kag kung masugat kami kay mama, ipagwaon siya. Palagawan naman siya sa S M.